Hello mga kapiyongkol, magandang gabi sa ating lahat. So dumating na ating bagong magnetron. Ito na mga kapiyongkol. Yung bago natin, ito ang luma, tinatanggal na natin. So palitan natin ng bago kasi itong problema ng luma is grounded. So ito yun, pareho mga kapiyongkol ang ano niya, ang model. So ang bago M24FE-410E. So ang luma, ganun pa rin, M24FE-410E. So ngayon tatanggalin natin itong yung cover niya. Ito, ipalit natin, tanggalin natin, ilagay natin sa bago. At dumating din yung unang dumating, yung one set kit na may capacitor, may high voltage fuse, so, saka high voltage diode. So may mga reserva siya mga kapiyongkol. Tatlong high voltage fuse at dalawang high voltage diode. So papalitan natin kasi pumutok yung fuse. So ito lang kukunin natin. So palitan natin yung luma, yung high voltage fuse. Yan mga kapiyongkol. Ilagay mo natin itong okay. So ayan mga kapiyongkol. So tingnan natin. Ayan, itaas natin para makita paano natin palitan ang magnetron. So tanggalin natin mga kapiyongkol. Sandali. Ano natin ganyan. Para makita niyo kapiyongkol. So tanggalin mo natin cover nito, yung luma. Ipalit natin sa, ilagay natin sa bago. Ayan mga kapiyongkol. Dalawang screw lang. Tanggalin natin. At ito, tanggalin natin mga kapiyongkol. Itong holder sa mga wire. Ito pala. Itong dalawa.
Kunin natin kasi nagla-lock ano siya. So, tanggalin natin ito para balik, kabit natin sa bago. Natin ang problema, hindi makita yung isa. Ito yung isa. Ayan na lang. May ano yan. Tabi muna natin. Lagyan natin O para magka ano, old. O. At saka yung isa, ito new. Ito yung bago natin, mga kapinto. Para hindi tayo makamali. So, ayan. Kabit natin. Pareho pa din, ganun pa yung position, mga kapinto. Dalawang screw pa tayo. Ito cover to sa ano, sa magnet. Nandito yung magnet sa loob, mga kapinto. Yan, mga kapinto, kinabit natin ang cover niya sa yung heater niya. Higpitan na natin. Sa maluwag.
Para sigurado, mga kapingkol. Kaya ingatan lang dito. Ito yung button sa loob. Ito yung magsisindi ba ang heater to, mga kapingkol. So, ang tawag nito is, ulitin ko, magnetron. Pero i-check natin, mga kapingkol, para sigurado wala bang grounded. Kahit sabihin natin bago, baka may factory defect. Check natin kung okay ba. Mahirap na, mga kapingkol. Nagtanong na yung may-ari. Okay na ba yun daw microwave niya? Sabi ko, "Ma'am, wala pa, hindi pa dumating yung ating in-order na magnetron." So, kanina dumating, mga kapingkol. Check natin, mga kapingkol. Dali lang. So, yung dalawa. Yan, mga kapingkol. Okay. Pag tumutunog, okay. So, ground tayo, mga kapingkol. Yan, walang grounded. So, ulitin natin, mga kapingkol, yung luma. So, para malaman natin. Sabi ko kanina, ito problema na itong luma kasi grounded. Kaya pumutok ang fuse. May continuity siya. Yung coil, okay, pero ang ano, may grounded siya, mga kapingkol. Yan, nagre-reading. 0.9. Nag-reading ito, walang reading. Yan, walang reading. So, walang grounded. So, okay to kasi bago. Yan, mga kapingkol, walang reading. Kikita niyo siguro. Oh, yan. So, walang reading. So, yung luma, ulitin natin. Yan, mga kapingkol, may reading siya. Tingnan natin. Lapit natin, mga kapingkol, para makita niyo.
Ayan mga ka-friend ko, may reading siya. So grounded, yung isa naman. Ayan, grounded yung dalawang connection. Yung itong coil na ito na magnetron, yung luma. So grounded mga ka-friend ko. So ulitin natin yung bago. Para sigurado, double check tayo mga ka-friend ko. Ayan ka-friend ko, walang grounded, walang reading. Ayan. Ayan, ganyan pag-check natin sa magnetron na okay. So ito bago. So walang grounded. So ang yung luma may grounded. Okay mga ka-friend ko. So itabi natin itong luma. Itabi muna natin yan. So kabit natin. So tanggalin muna natin yung ano na rin, yung fuse. Para ipakita ko rin sa inyo yung fuse natin. Ayan mga kapatid, ito yung luma. So yung luma, i-check natin. Set tayo sa yung beeper. Ito yung luma mga kapatid ko. So check natin. Nahulog pa. Ayan mga kapatid ko, madali lang. Check ng high voltage fuse. Pag di tumutunog, so open siya mga kapatid ko. Ayan, yung luma natin. Ibig sabihin, open, so putol. Yung bago natin mga kapatid ito, testingin natin.
Ayan, mga kapiyan ko. Ayan, tumutunog, mga kapiyan ko. At saka may reading. Ibig sabihin, eh, okay to kasi bago. Pero may mga bago, may mga factory defect. Pero para sure, mga kapiyan ko, na okay, 100% na okay siya. Ayan, mga kapiyan ko. So ikabit natin, mga kapiyan ko. Unahin natin ikabit dito sa kapasitor. Yan, mga kapiyan ko. Dali lang, mga kapiyan ko. Dali lang pagkabit. Yung isa galing sa kapasitor niya papuntang transformer. Para ang fuse natin, para kung may mga short, safety siya, may protection. Hindi masira yung ibang mga pyesa, lalo sa transformer. Ayan, mga kapiyan ko, nakakabit na. So isunod natin ikabit itong magnetron. Ayan, mga kapiyan ko, ikabit na natin. Dali na, mga kapiyan ko. Kabit na. Yan, mga kapiyan ko. Yan. Mga kapiyan ko. Dali lang. Saan kaya ko nilagay yung mga screw? Dali, mga kapiyan ko. Sige, nalagay ko yung mga screw ko, mga kapiyan ko. Dali, mga kapiyan ko. Ito mga kapiyan ko. Dito yung screw. Akala ko nasaan ko na. Ito, mga kapiyan ko. Dito pala yung mga screw. Akala ko na na-misplace na. Okay, dito, mga kapiyan ko. Kabit na.
Yan mga kapikol. Ito yung thermodisc. Check. Imuntan muna natin mga kapikol. Dali. Yan. Kabit natin. Imuntan natin yung thermodisc. Yan. Yan na siya. Yan mga kapikol. Lagyan natin ng mga screw. Ito, mga nuts at screw. Oh my God. Nahulog na. Okay. Sumasayaw yung ano ko mga people. Okay. Oh, magnet mga people. Kalimutan ko magnet ito. Okay. Mga kapengko, na magnet.
Ayan, nakapasok na. Ayan po. Yung nut screw natin. Ayan, mga kapingkol, kabit na natin. Sa sunod natin, kabit natin to. Yung connection sa magnetron. So, galing na rin sa ano, to eh. High voltage, low voltage. So, 220 ang ating transformer. Yan. Yan, mahigpit, mga kapingkol. Para sigurado tayo hindi mas loose contact. Yan, mga kapingkol. Kabit ko na. Tapos, testingin natin to. Kung mainit pa siya. Okay, double check. Okay na ba? Okay, ano bang yan, mga kapingkol, i-check ko lang kung wala bang kulang na screw. So, extension natin, mga kapingkol. Ito na yung outlet natin.
So may fuse rin dito, ka-Pinkol, galing sa service cord. So, alam natin yung purpose ng fuse pag may mga short. So open yung ating fuse natin. Check natin, mga kapingkol, yung fuse sa service cord. Ayan, buo. Check natin, mga kapingkol, yung service cord kung okay ba. Ito. Yung isa. Ito isa. Yung thermodisc. Yan, mga kapingkol. So, at least complete na, mga kapingkol. Nakabit ko na yung bagong magnetron at saka yung bagong high voltage fuse. So, walang problema sa high voltage diode. Okay, buo. Saka yung capacitor natin. So, malalaman natin pag uminit pa siya, so okay na ang ating microwave. So, ngayon, kukuha ako ng extension kasi di makaabot doon sa loob yung nandun na yung outlet. So, kukuha ako, mga kapingkol, ng extension. So, mga kapingkol, kasi baka kung nandun na sa baba yung extension, pero babalik lang ako pag kuha ko na yung extension. So yun, madali lang, mga kapingkol, pagpalit ng ating magnetron na fuse. Kung nakita niyo kung halimbawa kung sira ang yung capacitor, madali lang palitan. Tsaka yung diode. So importante, bago kayo halimbawa magpalit, so lagyan mo ng tagging. So importante yung tagging natin. Pwede rin picturean para hindi natin malimutan makabaliktad ang connection. Yun ang ano natin na babalik sa original na walang problema. So mga friend ko, babalik lang ako. Kukunin ko muna yung extension. Maraming salamat sa panonood.